Sa ganito po nagsimula ang aking pagiging electrician. Way back 1980, nung mayroong isang taong nagmalasakit sa akin, nagturo sa akin. Ganito po siya. Isang simpleng drawing lang ang ibinigay niya sa akin. Noon fuse pa, wala pa pong circuit breaker. Fuse. Fuse. Ilaw. Switch. Ganyan lang po ang binigay niyang drawing sa akin. Basta ang pinakabilin niya sa akin, kailangan ang trabaho'y malinis at safety. Ang pinakasusi po dyan, pag interesado ka, matututo ka. Salamat po.